Guys, kumakain ba kayo nito? Ang tawag ni dito, utaw. Ewan ko guys kung anong tawag dyan sa inyo. O, masarap to. Oh. Ganito siya, utaw. O, ayan. Maliliit na kakala mo eh. Ano ba? Beans? Parang ganon. Ayan guys, paubos ng ating utaw. Di ba ito yung ang tawag kasi dito sa ano, utaw. Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo guys. Ayan, oh. Pinakita ko na to sa inyo kanina. Ayan, utaw. Tapos maliliit na parang, ano ba yung buto niya? Ganyan lang ang kaliliit yung buto niya. Ayan. Hmm. Parang buto ng sitaw.
Mama, gusto ko sa ano, mama, may cellphone ako.
Ngayon ko lang naalala ang videohan kung kailan paubos na. <laughs> Lalo siyang nakakagutom guys. Hmm. Mangan tayo ti utaw. Lalo lang akong ginugutom.
Mama, dahil dahil ay may, may marka. Up to sixty re-reviewin bago pasok.
Hindi pa magpakita, pasilip-silip pa eh. Hmm. Hmm? Kinuha na. <laughs> Thank you for watching guys.